Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan guys, magluluto ako ngayon ng ginisang gulay na zucchini. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking, yan, ang dami, 4 na piraso to guys na zucchini, hiniwa ko na. At ang aking sahog, turkey, Philly turkey. Ayan. Pero meron na akong hiniwa dito. Ayan. Ito ang isasahog ko. Ito, pamprito to mamaya. Ayan. Umpisahan na natin ang ating paggisa. Ayan. At ayan, mainit na mainit na. Ayan. Unahin muna natin ang ating sibuyas. Tapos, bawang. Ano natin yan. Sunod natin ang ating Philly na turkey. Yan guys. Simpleng luto lang po. Ginisang gulay. Ayan. Tapos lagyan ko rin pagkatapos ng ano, lalagyan ko rin sa mamaya ng ano, ng spinach. Ayan, napakasimpleng luto lang po. Takpan muna. Wow. Ayan. Lagyan natin ng black pepper. Ayan. Masarap may pepper. At lagyan natin ng oyster sauce para magkaroon na siya ng lasa bago natin ilagay yung gulay para magkalasa na yung karne.
Ayan, takpan uli ng mga 2 minutes. Wow. Lagay na natin ang ating gulay. Ayan. Ayan. Alak. Haluin natin. Ayan. Takpan at lalagyan ko maya-maya ng, hintayin ko muna na lumabas ang kanyang liquid, tapos lagyan ko ng konting sabaw. Ayan guys, lagyan ko ng konting tubig para meron siyang sabaw, para maluto din siya kasi medyo matigas itong zucchini. Ayan, takpan. Ayan, buksan natin. Ayan, parang malambot na. Ilagay natin ang spinach. Wow! Healthy recipe. Ayan, healthy yan guys. Maggulay tayo lagi kasi masustansya pag gulay lagi ang kinakain. Isda, gulay. Ang ulam namin ngayong gabi ay paksiw na isda at gulay. Tapos lagyan natin ng kunting toyo. Kunting toyo. Ayan. Dali lang ito maluto ang spinach. Napakasimpleng ulam lang po. Ginisang zucchini at lagyan natin ng Knorr powder, pampalasa. Ayan. Haluin ulit. Ayan.
Ayan. Yan, mga 2 minutes na lang guys, luto na yan. Yan, takpan uli at titingnan natin maya-maya. Ayan guys, ayan, luto na po ang ating ginisang courgette. Courgette sa French. Zucchini pala sa English. Zucchini at spinach. Ayan. Luto na po. Ayan. At ayan, meron din kaming paksiw na isda. Ayan. Ayan. Kumukulo na po. Ayan. Thank you guys for watching. Thank you. Shout out po sa lahat ng aking mga kaibigan, mga bingoers. Thank you so much sa inyong walang sawang support. Bye-bye.